Stick bait. Sapul agad. one zero. Yun. Uy. Fish on guys. Ay, sayang. Grabe talon niya. Hindi na puruhan. Good size. Ayun, good size na saging-saging. Yun. Fish on guys. Fish on. Kuda. Laki oh. Baka mahok tayo eh. Good size. Oh. Good size guys. Oh, muntik pa nakabitaw. Ayun oh. Nakatalakitok na naman si Arnel. Oh. Yun. Yun, sarap. Oh. Yun. Huwag kang mapuputol guys. Ayun mga master oh. Stick bait, ah, uh, pencil, pencil lure. Good size oh. Ang laking taba. Taba, huwag kang mapuputol. Hmm, taba guys. Oh. Maliit lang sa camera to pero ang taba nito. Oh. Ayun oh. Ha?
Kaming kakagat na ganyan, hindi maalam.
Ha?
Naga, ano siya? Ano ba? Pangilang ano mo na yan?
Pangalawa. Pangalawang malalaki.
Pasok ko ano?
Inaano ko lang, inahanap-hanap ko lang yung kagatan. Eh mga master. Good size.
Puro ano siya, puro straight straight niya lang lagi.
Ito. Nakadali na kasi ano?
Ha?
Nakadali na nga.
Ano?
Talakitok.
Malaki?
Oo. Ay hindi, hindi ko alam. Tinatawag niya nga ako. Pinaluslos ko sana.
Kailangan
Ha? Sayang yun, lakas nun. Putok tala. Ah, putok sa ano?
putok, putok, no? Putok.
Putok sa ano? Ang nipis naman kasi ng ano mo.
Hindi ba yung yan?
Tignan mo to.
Sayang popper.
Oh. Dali naman mga master oh.
Ah, grabe.
No? Buhay pa, buhay pa Neil. Wala, wala ito. Shit mo.
Nakailan na ako, Brad?
Hmm.
Nakailan na ako? Lima.
Hmm.
Oh.
Pang lima na yun?
Oh. Talagang naluyok ako.
Tara.
Nakaganon ako. Ayaw magpapigil. Sabi ko, putragis na to.
Isa, lima na yun lang nakaland. Kaganda nun eh.
Grabe ang lakas. Biglang gumano, sumabog. Sabi ko, ito na. Fuck, fuck, ah!
Sayang no, magkatabi tayo. Kaso, takal, blue.
Dami ka na, kuda.
Wala, ito lang din mo.
Wala na. Wala nang popper. Pus.
Paper mo, ayun.
Dami ako na ano?
Yung paper mo.
Wala. Maliit yan, master. Di makalabas sa ano? Di makalabas sa basagan. Ay, labas-labas talaga yung ginagis ko.
Hmm.
Nakikita mo?
Wala. Laban yun, yung paper mo na yun. Sarap.
Eh, laki ng master. Tumuli. Nakita mo yan?
Hindi nga, ah, una kita kayo.
Ano? Kita mo naman yung ha? Ano? Naangat ko talaga ng gusto para di magsabit. Hindi niya kaya patukin yung ano ko eh. Wait, wait. Hindi ko.
Yun mga master. Ito yung nahuli natin ngayong hapon. Tatlong barakuda, tapos isang ano, saging-saging yan. Pero good size na barakuda yun mga master. Bali, eleven strike. Tapos, six landed yung ano natin. eleven strike na barakuda. Pero anim na yung naland natin. Makulit kasi itong barakuda mga master. Pero okay na. Yung iba nating huli nandun. Sa kabila. Sa may ice cheese. Ay, sa box.
Yun mga master. Alright. Katatapos lang natin mag-fishing. Ayun yung iba natin kasama. Ayan si Naruto, Master Tonton, tsaka si Master Arnel.
Naruto!
Shipudin! Pakita natin yung mga huli natin mga master. Bakit ito nandito?
O, ito no.
<laughs> Yan mga master.
Ay, may tinapay din.
Mga kuda. Yan. Kuda pa. Kuda. Mga huli namin. Yan pa isa.
Nakahabol. Ang pahabol
Goods na.
ng kalikasan.
Tumay ang barakuda dito. Naubos ang, naubos ang oras ko maghanap ng barakuda.
Alright. Panalo. Goods na.
Huwag mo masyadong isum yung huli ko. <laughs> Kaya mo kalalaki-laki niyan. <laughs>
Malalaki yan. Oo, oh, yan sa likod. Oo. Hmm.
Tirador na si Vicky.
Biniran sa Biki. Yan mga huli namin.
Puro sabiga.
Yan pa kay Master Jason. Aray! Sarap <laughs> naman ng tunog.
Puro kanuping binirada nito yung isa.
Oh.
Hmm?
Alright, yun lang.
Puro kanuping binirada.
Pauwi na kami.
Hmm.
Hmm.
Crowded kasi masyado dun sa ginajigan doon, daming tao doon masyado. Doon, sa kabila. Doon ako nag-jig, doon ako tambay jig doon. Mag-jig sana ako nung, nung hapon. Nandun yung apat kanina.
Alright guys.
Hindi na ako nagpunta doon, doon ako dumiretso.
Alright, pauwi na kami mga master. Balik na lang tayo sa sunod.
Ano yan, Master? Ano? Ano yan, ani? Dalawa.
Hindi tayo mahirapan mag-akyat dyan. <laughs> Kabaliktaran ba?
Kuhain mo na lang isang ano, Neil, ilagay mo sa'yo. Para hindi sila mahirapan mamaya.
Hindi, kunin ko na lahat.
Yung.
Anong, ay, yung cooler?
Oo. Kasya ba yun sa'yo?
Hindi kasi kasi sa ano? Hindi, kunin mo yung sa'yo, lagay mo doon sa'yo box, lagyan ng ice. <laughs> Total na.
Ay.
Bawa naman ito. Oh, grabe. Yan, lagayin kasi ito. Mag maglagay, mag, maglagay, mag, maglagay, magdala ka ng ice doon sa cooler lang para sa'yo.
Grabe ko. Puno. Lawat ko.
Susunod na magdala ko ng pisong bitihan.
Ito.
Yung sa'yo lang.
Hila. Yan naman na.
Kasi pag wala na yung ice cream ko, marami na lagay.
Oh. Saan? Di, dito. Kaya yan.
Kaya mo?
Opo.
Sigurado ka?
<laughs> Opo. Ang ina pulikat ka. Ba magpulikat. <laughs> So ganda dyan, master.
Ano? Hindi makasama ano? Yung ano. Mana, mana sa'yo, mana sa'yo. Ikaw nagturo niyan. Ewan ko lang ano. Adapt, adapt.